Tingnan natin. Wow, mayroon dito ano, Angel's Burger. Ayan, tinapa. Ah, may tinda dito ng tinapa. Magkano yung tinapa niyo ganito?
fifty po.
fifty? Wow, sarap to ah. Ayan oh.
Malaki-laki na yan.
Tatlong piraso.
Ba't may apat eh?
Ay,
Opo, may medyo maliliit po siya, hindi siya chubby.
Pero fifty rin.
ah, ito ganito, ganito din, fifty pesos din.
Ito malaki oh.
Ay, yung ano nyo, yung
Bangus po. one twenty po.
one twenty. Ikaw, Ira.
Ha? Naputulan ako. Hindi ako nagbayad sa Meralco.
Oo nga. Ayun pala, may Andok's pala rito, no? Gusto ikaw. Bibili ka niyan? Gusto mo yan?
Gusto naman nila noodles daw. Bali ako.
Hindi kasi nakain ng mga bata ng ganyan eh. Hindi, tayo mo ano. Tingnan nga natin dito kung may isda. Halika, Ira. Oh, may isda dito, Ira. Tilapia. Ito, bangus to eh.
O ayan na lang. Palitan ko yung ba? Palitan ko, wag.
Ira, ito, Ira. Ito pa rin pa isda. May bangus to, tilapia. Ito. Yan yung magandang ano.
Kuya, hanggang anong oras kayo bukas dito?
Oh?
Hanggang anong oras kayo?
Ngayon na sila. Mamaya ma, mga alas otso na sasara na talaga.
Alas otso, alas nuwebe? Alas otso lang. Tapos alas sais meron na kayo.
Bangus to.
Malaki.
Ano yan, Ira? Tulingan?
Saan?
Ayan, magandang isda yan eh.
Parang bangus din.
Ano?
Maliliit na ano.
Oo. Ang dami. Dito sa kabila, ano, mga isda din.
two twenty-nine.
Shanghai siguro. Ira, ito may ano, Ira, oh. Shanghai. Ira!
Ay, ra doon, may, may ano doon, may yung manok nila may Shanghai. <laughs> Naguguluhan ako, ano ulamin natin. Pero ako may ulam na naman ako doon eh. Sa mga bata lang eh.
Ako rin meron pa eh. May, may paa pa ako dun, tatlo ata yun.
Thank you guys for watching. Pa.